char magsugbat ag isda karon nga kumay sus napakalaki ng isda jadi siya nakatuan dong ako. po Oh, ano, tapos sini. Wait lang pagbasa. Oh, uli. Eh, paano na? Ihaw-ihaw ng isdang komay ulam baho. sa hapunan. Sibuh bahu. No? Mm. Anak lari siya mo na yung bahu. Oh, hilaw pa. Pero nindot na baga, kaya mm. na siya puno bit. Pagkaloto, di na. Sarap siguro nang laman niya, mm. no? Ay na. Dili ka na siya pwede, Juan. Kanang ulo, dili. Para subar, di na siya. Uh, Yun saan niya siya tiisda sa bato? Dili saan nai? nan, kwaan niya pa na siakro sa, sa pukot na siya makuha. Hmm. ah sa pukot. Hmm. na may gatmay anak, gatmay gatmay. kasi dadag po. na pa kayo anak Oo. Oh. Para karna nakso sabayang, nagmaligo ni Juan hmm. sa, yagat kana sa Juan pantalan nga sa naman. Na. Matawagan tama kani mo sa Irindi? O oh, dito kami sa rooftop Nagsugbag isda Itaw <laughs> Nga kumay kumay Oh, wala nang adlaw nang salok na sa rooftop Bala sa buhay Bala sa buhay Basta kay Basta kay mabuhay Basta kay mabuhay

Mapay gud mi tanglad oh. Mapay tanglad oh. no oh. si Erin ka mo nag magbabuy busy man ro. Mapay gud siya. Ay. Nabuhi lagi kay imong tanglad mo, ka. Ay, ma nga ko amoy namatay ka. Ihi laro. Bet ihi. Ah, uy hello. Uh. Na po. Kataba nang ano oh. Uh. Tawana ko. Lugbati ni Mother oh, di ba?

My own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for me. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying. Show and To protect your soul, I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my phone sitting I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for me. And I need you to hear And I no chose To town from London to Taiwan, I've been all around the globe trying to protect your soul. Walking alone, the streets are empty The only thing I can see is my own silhouette I'm getting stronger, step by step The clock is ticking, but there's no time for me I've been flying from town to town From London to Taiwan I've been all around the globe trying Go right up in the sky I need you to listen, I need you to hear and joy and anything Simon, I've been all around the globe trying to protect your soul. I'm walking alone, the streets are empty. And I can see it's my own suit, and I'm getting strong. Step by step, the clock is ticking, but there's no time for me. I've been flying from town to town.